Magandang gabi po mga kadilim at sa lahat ng ating tagapakinig. Ngayon po ay panibagong araw, panibagong istorya. Pero bago po tayo magsimula ay nais po muna namin kayong pasalamatan sa patuloy ninyong pagsuporta. Kung bago ka pa lamang po sa aming channel, ay iniimbitahan ko po kayong subaybayan at samahan kami sa gabi-gabing kwentuhan. Kung nais nyo rin po ng shoutout ay i-comment mo na ang iyong pangalan at kung saan ka nagmula. Muli, kami po ay lubos na nagpapasalamat at ako nga pala si Kuya Jovi, ang utak sa likod ng UlapNoir. Mga kadilim, naniniwala ka ba na ang mga kaluluwa ng mga nasawi sa baha noong bagyong Ondoy ay hindi pa rin matahimik hanggang ngayon? I-comment mo naman ang iyong opinyon. Kung ikaw ay taga Marikina o nakaranas mismo ng bagyong Ondoy, baka mas lalo mong maramdaman ang kwentong ito. At i-share mo naman sa amin sa comment section ang iyong karanasan. Magandang gabi, Kuya Jovi. Huwag mo na pong sabihin ang buong pangalan ko. Sabihin mo na lang na ako'y isang matagal ng residente ng Provident Village dito sa Marikina. Matagal ko nang gustong kalimutan ang mga nangyari noong bagyong Ondoy, pero hindi ko magawa. Hindi dahil sa alaala ng baha mismo, kundi dahil sa mga naiwan pagkatapos. Hanggang ngayon, ramdam ko pa rin ang presensya nila. Sana, sa pagsusulat ko nito, mabigyan sila ng boses. Noong bagyong Ondoy, halos buong village namin nalunod. Ang tubig, mabilis umakyat. Para bang wala ka nang matatakbuhan. Nakita ko kung paano sumigaw ang mga kapitbahay ko, humihingi ng saklolo. May ilan akong nakitang kumakapit sa bubong. May iba naman, nilamon ng agos. Akala ko tapos na ang lahat ng humupa ang baha, pero ilang araw lang, nagsimula na ang katahimikan na mas nakakatakot pa kaysa sa bagyo. Kuya Jovi, hindi ko makakalimutan ang mga unang araw pagkatapos humupa ang tubig. Habang naglilinis kami, may mga eksenang parang kinutya ang buong pagkatao ko. May mga batang babae na natagpuan nakasabit sa kawayan, para bang inakyat ng baha at iniwan na lang sila roon, parang mga palamuting nakalimutan. May mga sanggol na natagpuang walang buhay, inanod at naiwan sa putikan.
Sa loob ng isang bahay, nakita ang isang buong pamilya na magkakayakap. Parang umaasa silang makakaligtas kung sabay-sabay. Pero nalunod silang lahat. Sa kapilya, nakahilera ang mga katawan, nakabalot sa puting tela. Habang nagdadasal ang ilan, ramdam kong may mga kaluluwang hindi pa nakakaalis. Minsan naiisip ko, baka doon mismo nagsimula ang lahat ng pagpaparamdam na nararanasan namin. Isang gabi, nakahiga kami ng kapatid ko sa itaas at doon ko unang narinig, parang mga yapak sa kalsada, mabibigat, mababagal at sabay-sabay. Ang kakaiba, wala pang kalsada noon. Basa pa rin ang paligid, putik pa ang mga daan. Nang marinig ng kapatid ko, bumulong siya sa akin, "Kuya, naririnig mo yon? Parang may nagmamartsa sa labas." Sabi ko, baka tanod lang. Pero nang sumilip ako sa bintana, wala akong nakita. Ang narinig ko lang ay yung tunog ng sabay-sabay na yabag, parang daan-daang paa na nakababad sa tubig. Kinilabutan ako kasi ramdam ko, hindi iyon mga buhay na tao. Lumipas ang ilang linggo. Habang nagbabantay ako sa tindahan namin isang madaling araw, narinig ko ulit yung mga yabag. Nang silipin ko, nanlaki ang mga mata ko. May mga anino ng tao sa kalsada. Nakahilera, nakayuko, at naglalakad na parang isang prosesyon. Ang iba, nakasuot pa ng puting tela, para bang pangburol. May ilan namang basang-basa, nakalugmok ang buhok sa muka. Nanginig ang katawan ko. At sa gilid ng tenga ko, may narinig akong boses ng kapitbahay naming matagal nang patay. Hindi sila nakaligtas. Paglingon ko, wala namang tao sa tabi ko. Ilang buwan matapos iyon, may nakausap akong Grab driver. Dinala niya ako pauwi isang gabi at nagtanong siya habang papasok kami ng village. Sabi niya, "Boss, totoo ba yung mga kwento rito? May sumasakay daw dito minsan, babae na bigla na lang nawawala." Natawa ako ng pilit, pero kita ko sa mukha niya na hindi siya nagbibiro. Sabi ko, "Bakit mo natanong?" Humigpit ang hawak niya sa manibela. "Kasi boss, isang gabi, may pinasakay akong babae. Puting-puti ang damit, basa ang buong katawan. Tahimik lang siya. Ang sabi niya, sa Provident siya bababa.
Pero bago pa kami makarating sa gate, nawala siya. Naiwan lang basa yung upuan. Hindi na ako nakasagot kasi iyon mismo ang suot ng isa sa mga kapitbahay naming nalunod noong baha. Hindi lang iyon ang, ang kwento. May isang rider na nag-deliver sa amin ng pagkain isang gabi. Nanginginig siya nang iabot ang order. Sabi niya, "Sir, hindi na po ako babalik dito." Habang naghihintay ako sa may chapel, may narinig akong mga batang umiiyak. Parang nasa ilalim ng tubig yung boses. Ang lalim, ang sakit pakinggan. Tapos paglingon ko, wala naman tao. Napatingin lang ako sa kanya. Hindi ko masabi na pati ako, naririnig ko rin yon gabi-gabi. Mga tinig ng mga batang kapitbahay naming hindi na nakaahon. Kung saan pinakamalakas ang presensya, doon sa may kapilya ng village. Doon dinala ang maraming bangkay noon. Doon rin nilagak ang mga hindi na nakilala. Isang gabi, dumaan ako roon. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may humihila sa akin. Pagdating ko sa harap, nakita ko na naman sila. Isang mahabang hanay ng mga kaluluwang nagmamartsa papasok. Yung huli sa pila, isang batang babae na nakatitig diretso sa akin. Basang-basa ang buhok, malamig ang tingin. At narinig ko siyang bumulong, "Kuya, tulungan mo kami." Hindi ko na alam kung paano ako nakauwi. Dumating ang anibersaryo ng Ondoy. Malakas ang ulan, parang inuulit ang nakaraan. Sa mismong gabi na yon, nagbalik ang death parade. Pero hindi lang sa labas. Sa mismong loob ng bahay namin, nagsimula akong makarinig ng yabag. Pumapasok, palapit ng palapit. Biglang nagsabayan ang lahat ng ilaw sa bahay. Bukas, Sara. Bukas, Sara. At sa gitna ng sala, nakita ko sila. Mga basang anino, nakapalibot sa akin. Hindi ko na napigilan ang sigaw ko. Ano ba ang kailangan ninyo sa akin? At sabay-sabay, narinig ko ang kanilang sagot. Ikwento mo kami. Kaya ko ito isinulat, Kuya Jovi. Dahil hanggang ngayon, tuwing bumabagyo, naririnig ko pa rin ang kanilang yabag. Hanggang ngayon, may mga aninong dumaraan sa kalsada ng Provident, nakayuko, parang hindi pa rin makaalis. At tuwing naiisip ko yung huling gabi na nakaharap ko sila, lagi kong naririnig yung boses ng batang babae. Kuya, tulungan mo kami. Siguro ito ang paraan ko para matulungan sila.
Kung maibabahagi mo ito, baka kahit papaano marinig sila ng mundo. Dahil ang trahedya ng baha, hindi natapos sa pagkawala ng tubig. Nananatili ito, nakatali sa mga kaluluwang hindi matahimik. Kwento mula sa isang residente ng village, saksi ng Ondoy at ng Death Parade. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovi ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.